Hello, good morning mga viewers. So, ngayon mga idol, uwi muna tayo sa ano, ah, bayan, Culion, kasi mag-deliver tayo ng isda. Yan, kunti lang po yung huli namin mga idol, tama lang pang ano, ah, pangkonsumo mga idol. Uwi lang kami para magigib ng tubig at saka bili ng mga kailangan sa bangka. Kailangan doon sa bastig mga idol. So, ayan. Kunti lang yung huli. Okay. Ah, thank you sa walang sawang suporta sa mga viewers. Yan mga idol. Medyo kahap kagabi malakas, grabing lamig. Pero nanibago ako. Medyo sumakit yung ulo ko sa kahapon. Ay maalon, pero kumalma din. So, mga idol, sige mga idol.
Kain po tayo mga kaidol. Ito mga kaidol, at meron tayong baon mga kaidol.
Tayo hintay tsaka dito. Ewan ko lang kung may tao dito mga kaidol, para walang tao. Yung hindi namin sure kung andyan yung bantay mga kaidol. Pero dito, mamimigay tayo mga kaidol. Yan. So ayan mga kaidol, baba naman tayo ulit mga kaidol. Balik naman tayo sa Basnig mga kaidol. So meron tayong uh, konting sobra na isda ng pangulam doon sa area na yon. Na may floaters ng sumama. Doon kasi tayo dadaan mga kaidol. Kunti na lang ito mga kaidol, kunti na lang yung tira.
So ayun mga idol, pinamigay po natin yung isda mga idol dahil uh, meron din. Ayun mga idol, dito po kami sa ano mga idol, yung board nito. <laughs>
Kailan, yung akin. Bantay, Jack.
Ay, so sa ano kayo sa three?
Mamaya, baka baka mamaya may mga swerte pa. Sana naman kami dito bukas.
Dapat pala dito natin dinaan. Ah, wala na oh. Meron ba ba?
Dami ko sayang dito ito natin kanina.
Sayang.
Ito man.
So yung mga ka-idol, pamigay po natin yung ibang isda mga ka-idol. Doon sa kabila.
Kunti na lang natira. Sayang man yun.
Dalayin nyo na lang yan. Hindi, uwi ako sa Culion. Idaan mo na lang ako sa Culion.
Doon sa tray tanan, tapos ibahin-bahin nila.
Ah!
Isang tray lang na ano, tapos na.
Dapat kasi yung ulam ako. Lagi walang ulam. Galing kayong binti kayo sana.
Culion. Pinamigay namin doon. Kanina. Ay, katag three kilo para mas mabilis no? Three.
Hindi, hindi ako mahingi. Bukas na ako. Awa ng Diyos.
Bukas, awa ng Diyos.
Nakaraan.
Awa ng Diyos. Ano to? Malamig ako? Nauhaw talaga ako. Uminom lang ako. Hindi pa kayo lagi nagpa-vlogger.
Ugma tomorrow.
Ah, meron. Hmm. Ah. Saan na mag-isod?
Three nila. Pagpasensya niyo po dito ha.
Ay, si Akay nag-uwi na?
Nandyan pa.
Daya niya Akay, hindi nagpunta sa akin ah.
Sa sunod, halo-haloin na lang namin.
So yun mga kadol, yun yung trabaho nila mga kadol. Yun o.
Paon.
Oy, ako tip na lang eh.
Pagpasensya niyo na ha, sunod. Mas marami pa dyan.
Thank you po.
Halo-haloin, halo-haloin na lang namin. Sunod, mas marami dyan. Don't worry. Free lang, free.
So ayan mga kaidol, baba naman tayo ulit mga kaidol. Balik naman tayo sa Basnig mga kaidol. Ay, salamat, nakarating din. Nakarating din. Nakarating din. Habol pa tayo mga wil mga kaidol. Habol tayo mga wil. Sana makahuli pa tayo. Parang inubos na yata nila dito mga kaidol. Inubos na nila libitay na. Okay, tignan natin yung huli na mga kaidol. Check natin kung totoo talagang marami lang huli. Simula umaga pa, madaling araw lang nag, ano kami, nagbiyahe kami. Ah, dalawang pakol. Hala, grabe mga wil, mga tao na to.
Ah, pamilya.
Mamaya ka pang kilaw ka mamaya. Kaya kailan huli to?
Uy, kini ba nga? Ay, ya, pamilya.
Ah, tinimbang na? Ana. Agay! Taon.
Pamilya, pag-sport pa. <laughs>
Grabe talaga si Inchan talaga. Iba talaga. Wala, hindi natin na-videohan mga kaidol. Kaya nagbiyahe kasi tayo sa Culion mga kaidol.
May maro dyan ako dyan, daw.
Ah, talaga.
Ay, kung
Grabe, ang dami lang huli mga kaidol. Ang dami lang huli. Nakasadlay na sila. Nakapasadlay na.
Gaw! Daming huli, Gaw!
Ay, mga ka-idol, salamat sa inyong panonood sa ating uh, video na namigay tayo ng isda. Uh, sobra natin sa huli natin na uh, nakaraang gabi. So ayan. At salamat sa subscribers, viewers, at sana po ay suportahan nyo ulit ang aking YouTube channel mga ka-idol, aking pagbabalik sa YouTube channel. Sa pagbabalik ko sa aking pagbablog sa YouTube. Sana po suportahan nyo mga ka-idol. At hanggang doon na lang sa muli mga ka-idol. Sa next nating uh, video. Sana suportahan nyo pa rin mga ka-idol ang pagbabalik ni Jaykil, the Fishing Hunter.